Samahan nyo nga kami ngayong araw na to.
Sa last mini vlog ko nga, hindi ko nga natapos buksan tong sandamakmak na parcel.
Pero
Pero bago nga yun, nagpa-deliver na muna ako ng dog food dahil naubusan na nga sila. Special dog food nga pala yung ginagamit ko sa kanila, not sponsored. Dahil ubos na nga tong isang tissue, kaya naman nilagyan ko na ulit ng bago. At alam nyo ba, nabili ko to na buy one take one at napakalaking ang tipid nito. Ang laman nga pala nito per pack ay one thousand sheets. At eto na nga, sisimulan na natin magbukas nitong mga sandamakmak na parcel. Lahat nga pala na nakikita nyo ay bigay lang yan. Inuna ko na nga tong water bottle at napaka-cute nga kapag magta-travel ka, pwedeng pwede itong dalhin. At next naman itong leash. Ang ganda nga ng leash na to dahil ang lambot nga nito pag nawakan mo. Kaya kahit hilahilahin ka ng fur babies mo ay hindi ka masasaktan. Next naman itong cooling mat. Lalagyan nga lang pala yun ng tubig sa loob at papakita ko na lang sa next video. Next naman itong hammock. Ito nga pala yung sinasampay para magupitan natin ng ayos ang ating mga fur babies. At syempre, hindi pwede mawala tong buy one take one na pet diaper. Yes, buy one take one siya pag binili nyo guys at napakalaking tipid nga nito. At ang kinagandahan dito ay high quality siya, hindi kagaya ng ibang diaper. Next naman is cooling mat ulit. Ito naman yung cooling mat na hindi mo na kailangan lagyan pa ng tubig. Kaya naman may enjoy talaga ng fur babies mo magpalamig dyan. Next naman itong metal stand na talaga namang gustong gusto ko dahil nga naro-rotate siya. Kaya naman lahat na nakikita nyo sa videos na to ay lalagay ko na lang sa yellow basket or comment section para makapag-add to cart at check out na rin kayo. At may nakita nga ako na sale dito sa TikTok kaya naman napabili ako. Buy one take two nga pala to kaya naman tatlo na agad yung marireceive mo. Nasa one hundred plus nga pala nung binili ko ito. At madami pa nga pala akong hindi nabubuksan na parcel at abangan nyo na lang yun sa next video. Nakalimutan ko nga na vaccine day pala ni Rein noong July five dahil nga umalis kami. At nung July six nga ay umalis ulit kami, tapos nung July seven ay nagpahinga kami, tapos pinaliguan ko na din to si Rein.
At
Para July eight Monday ay mapaturukan ko na siya.
para
Wala ngang kaalam-alam tong batang to na pupunta pala ng vet. In-inform ko nga na malilate yung paturok ni Rein dahil sunod-sunod nga itong gala namin. Kaya naman sabi ni Doc ay okay lang daw.
kaya
Kaya nga pala tuturukan si Rein dahil yung last vaccine niya ay expired na.
last
Last year pa kasi yung turok niya noon. Tapos after two weeks nga yung anti-rabies. Hindi na nga ako nagulat nung talagang tumaba siya dahil nga doon sa ginamit kong product. Ipapakita ko na lang sa next video kung ano nga ba yun. At tingnan nyo naman, napaka-behave nga pala niyang turukan, hindi kagaya ni Raisin na nagwawala na pag nakita si Doc. Diyos ko day. Kaya itong si Raisin, eh, galit talaga siya kay Doc. Eh medyo puppy pa nga to si Rein kaya naman hindi niya pa masyado tanda si Doc. At syempre dahil good girl siya, ibibigyan natin siya ng reward. Puro dehydrated treats nga lang pala yung binibigay ko kay Rein dahil nga single ingredients lang to.
Alam
Alam naman natin na ma-allergy to si Rein kaya naman napakapili ko pagbibigay ng pagkain sa kanya. At dahil bawal nga siya makipaglaro kay Rein ay pirmi lang siya dyan sa kwarto. Baka kasi lagnatin kapag nakipagharutan pa.
kaya.
Kaya naman abangan nyo yung next mini vlog namin. Diyos ko day.